Ano yan, kapatid mo?
Oo, kapatid ko.
O, kamusta tay? Ano nangyari sa'yo? Oh, hindi nahirapan magsalita?
Oo.
Nahirapan ka magsalita? Ang paa mo, paglalakad mo? Hirap? Hinahawakan niyo talaga? Ala, ilang taon na yan?
Bata pa yan, 47.
Ha? Kasing edad lang tayo. Oh, sige lang, palakarin mo lang, kuya.
Dito, bago magpapunta dyan.
Oh, sige, sige. Punta ka doon sa kwarto, kuya, para umupo ka lang dyan.
Bakbang!
Kapatid mo yan? 47?
47.
Anong pangalan niya?
No.
Nong? Kasing edad lang kami. Pero nakakagalaw siya sa paghiga.
Oo.
Kuya, ayos ka ng higa. Tihaya ka.
Dapat yung electric fan pa, Dapat yung electric fan.
Ikot ka nga. Nakakaikot ka? O, sige nga, ikot ka. Yan. May anak to?
Mayroon. Bata pang anak niya.
Ala.
Yung electric pan na lang.
Umano ang kanyang dila?
Umurong.
Paano?
Umurong.
Naniwala siya doon sa, yung sa Facebook na ini-spray.
Spray? Ah, ba't ka nagpapa-spray?
Bumibili siya noon. Sabi ko, huwag kang maniwala kasi hindi yan totoo.
Oh.
Sobrang tigas ng ulo niya.
Oh. Ilang buwan niyang ginamit yun?
Magmula December eh.
Tapos, ano pangalan ng spray?
Ano pa nga ang spray na yun pa?
Ano yan? Inano-ano niya sa...
Hindi ko nga siya binibilan. Kasi sabi ko, hindi naman yan rekomendado. Hindi, rekomendado yan gawa ng si Dr. Ong daw. Alam ba, sinabi na ni Dr. Ong yan na wala siyang inaanong mga ganyan sa Facebook.
O, ba't sinunod niya yung...
Sinunod niya.
Ano pangalan ng spray na yun?
Potassium yata na ba yun?
Potassium, magnesium?
Magnesium!
Ah, magnesium. Yung ini-spray sa mga balat.
Oo.
Ano yan? Ininom ba niya? Hindi.
Ini-spray niya sa bunganga niya. Ini-spray niya sa mga...
Ini-spray niya sa bunganga.
Kasi hindi pa yun ang ano... Tinignan ko rin sa Facebook yun. Ini-spray talaga.
Talaga?
Oo.
Hala, kaya na-stroke. Pero wala yung bisyo.
Stroke na talaga siya.
Ah, stroke na siya.
Oo. Pero, nag-ano daw kasi yung mga ito niya.
Namamanhid.
Pero hindi pa siya ganyang kalala.
Okay pa.
Okay pa siya, nakakalakad, nakakapagtrabaho.
Oo.
Kasi mo, December.
Tapos ngayon, iyan na yung ganyan na siya.
Yan na yan.
Sige, therapy natin si Kuya.
Patawag mo na si Lola Manay.
Ang bata.
Sabihin mo na na nandito na.
Si Lola Manay, after 2 hours po.
Oo, pasabihan lang natin.
Oo, sige.
Tapos parang baka...
Mag-a-adjust na lang tayo ng schedule.
Ay, mamaya. Ay, mamaya.
<laughs> Nang nag-stroke siya, tawa siya ng tawa. Masaya ka? Na-stroke ka? Hindi nga. Masaya yung pagiging stroke mo? O, pahinga niya. O, sige na. Mag-therapy na tayo. Talagang, pag humihiga siya, paano? Laging ganyan, nakabaluktot.
Oo, minsan dapa.
Nakakilos ka.
Oo.
Ah, very good. Meron ako ebidensya sa'yo ngayon. Nakakakilos ka pala. <laughs> Dito, kuya.
Pag sa akin, ano siya, parang spoiled na. Dito ang ulo.
Dito, dito ulo, sa bags.
Dito ulo, dito ulo.
Dito ka, puwesto sa bag.
Doon ang paa. Balik doon ang paa.
Di, kuya, ipasok mo yung paa mo doon sa loob.
Baliktad! Pasok mo yung paa mo doon, doon. Paa doon, ang paa. Paa doon. Dito ulo!
O, sige. Sige, sumunod ka na nga doon. Doon ka na, doon ka na. Dumiretso kayong paa dito.
O, tama na.
Diretso.
O, ayan.
Hindi.
Hindi!
<laughs> Kuya, dito.
Higa ka dyan, higa.
Umiga ka dyan. Diretso. Sundan mo yung lawak ng ano.
Yan.
O, bumaba ka ng konti.
Baba, baba lang dito. Papunta, baba.
O, baba.
Sige pa.
Sige pa. Malakas pa, kaya pa. Makaka-recover ka, kuya. Ayusin natin lahat. Ano pangalan mo?
Jose Wednesday.
Ha?
Jose Wednesday.
Ano?
Jose Wednesday.
Jose. May kinakain ka ba?
Opo. Wala po.
Parang meron kang candy sa bibig mo.
Wala po.
Wala ba?
Opo.
Ilan taon ka na?
Wala ko na eh.
Ha? Nakalimutan mo na? Oh, saan ka nakatira?
<laughs> Amin ko po.
Na-stroke ka talaga? No?
Opo.
Ilan taon ng stroke mo?
Sabi ko na eh.
Matagal na.
Opo.
Ganyan talaga siya magsalita, no? Maganda na lakad niya, no? <laughs> Kaganina, ang lakad niya.
May lakad niya kanina ganito.
<laughs> Eh, saka patabingi yung, ano, yung tuhod.
Hawak ko na. Ayusin mo yung pag-awak mo.
<laughs> Tumigas na.
Oo. Tumayo eh. Punas ka ng paa.
<laughs> Ay, oh, maganda na lakad mo.
Bitawan mo nga, bitawan mo nga, bitawan mo nga.
Bitawan mo, kuya. Wag, bitawan mo na, kuya. Hayaan mo siya maglakad mag-isa. Para hindi siya ma-out of balance. Oh.
Doon, doon, balik ka doon.
Doon sa higaan.
Oh, tuwang-tuwa ka, kuya.
Wa siya na stroke siya eh.
<laughs> Na-stroke. Oh, habang naglalakad ka, tuwang-tuwa ka.
Opo.
Ha? Tuwang-tuwa ka talaga?
Opo.
Nag-e-enjoy ka pa.
Opo.
Oh, siya ang stroke na masayahin.
Be, ito rin ba? Stroke din to, be, ah.
Sige. Start na tayo. Oh.
Gwapo ng anak mo yun.
Yoko.
Gwapo ang anak.
Yoko, ganun. Tingala.
Apo.
Tingala, ganun.
Gwapo.
Kaya apo ko nga yan.
Yoko. Tingala. Left. Right.
Sino ba?
Yoko. Tingala.
Manugang ko yan.
Ganun.
Nga na, sabi ko, gwapo anak mo.
Tingala, ganun.
Anak mo na rin yun.
Ganun ako na tumitingala eh. <laughs> Oh, yoko. Tingala. Ganun. Yoko.
<laughs> Sabi ni, ay, anak ko yan, kung siyempre gwapo ako.
Tingala. Yoko. Sige.
Sabi niya.
Tingala. Ganun.
Mga ilang kin na eh.
Yoko. Tingala. Ganun. Yoko. Tingala. Yoko. Tingala. Ayusin natin yung speech box mo. Saka yung mga limp. Oh, yoko. Tingala. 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 Sige.
Ay.
<laughs> Masayahin talaga siya. Na-stroke. Ah, pangalan mo. Ano pangalan mo?
Ate Wednesday.
Ha?
Ate Wednesday.
Timothy?
Hindi ka ba natutulog eh?
Timothy ka? Dahan-dahan na salita.
Ate Wednesday.
O, one. Magsabi ka one.
Ate Wednesday po.
Ah, Timothy. Sino si Timothy?
Ano ba yan, no?
Yoko.
Nakikiliti ka ba?
Yoko. Tingala. Yoko. Tingala. Yoko. Tingala. Yoko.
Huwag ka kasing tatawa.
Yoko.
Huwag kang tatawa.
Nakikiliti ka ba?
Ah, nakikiliti siguro sa
May kiliti ka? Yoko.
Matagal pa.
Yoko. Tingala.
Ano?
Uwi ka muna, Nay. Sige, left. Right.
Pag ano pa naman ito, hihinga muna.
Yuko. Yuko. Ganun. Tingala.
Ay, wag naman muna.
Tingala, ganun. Ganun. <laughs> Left. Right. Right. Ganun. Yuko. Tingala. Grabe, ano? Ang mga litid mo, wala sa mga ayos, oh.
Wala na sa hulog.
Ano ba yun? Nagbubuhat ka ba ng mabibigat?
Hindi.
Ha?
Hindi po.
Anong ginagawa mo? Sa trabaho? Sige, anong ginagawa mo sa trabaho?
Patay po.
Nag?
Patay lang.
Yuko. Tingala. Yuko. Tingala. Yuko. Tingala. Yuko. Tingala. Left. Right. Yuko. Tingala. Tingala. Ganun. Left. Right. Yuko. Tingala. Ganun. Tingala. Ganun. Tingala. Ganun. Ha?
Paa mo, wag mong i-double.
Yuko. Yuko. Tingala. Yuko. Tingala. Yuko. Tingala. Left. Right. Left. Right. Right. Ganun. Sige. Left. Sige. Yuko. Tingala. Ganun. A. Sabi mo A.
A.
B.
B.
C.
C.
D.
D.
E.
E.
F.
F.
G.
G.
H. H.
X.
I.
I.
J.
J.
K.
K.
L.
L.
M.
M. N.
N.
M.
O. O.
O.
P.
P.
Q.
Q.
R.
R.
S.
S.
T. T.
T.
U.
U.
B.
B.
Ano pangalan mo?
Timothy.
Timothy?
Timothy po.
Dahan-dahan. Kasi Timothy yung pagkakaintindi ko eh.
Timothy.
T.
Timothy.
Pangal, apelyido.
Muti.
Ha?
Muti.
Muti?
Muti.
Muti.
Pero nabanggit niya yung mga alphabet ano.
Oo, malinaw ang alphabet mo. Bakit sa pangalan mo hindi mo Ikaw ba yan?
Dandahan siya magsalita dapat.
Baka hindi ikaw yan.
Hindi ka Jose, nagiging Timothy ka eh.
Ano ba pangalan ito, Jose?
Jose.
Jose.
Bakit Timothy? Sino ba yan Timothy na yan? Baka may sanib to, kay.
Oh, kaya nga eh. Dalawa kayo?
Ano? Eh, sino ka talaga? Ano pangalan mo? Ha? Jose.
Opo.
Sabi mo, Jose.
Jose po.
Jose.
Huwag ka kasi tatawa. Sabi mo pangalan mo.
Jose po.
Oh, Yoko. Tingala, ganon.
Yung alphabeto ang linaw eh.
Yoko. Tingala. Ang linaw nga ng alphabet niya eh. Yoko. Tingala.
Yun na lang papag-aralin ko sa kanyang mga salita.
Yoko. Tingala. May sanib ka ata eh. <laughs> Ano pangalan mo?
Ano po? Nunong.
Ha? Nong Nong. <laughs> Nong talaga, Nong?
Hindi niya naman sa banggit yung Jose kaya nunong na.
Nong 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 ang pangalan talaga niya?
Mas madali nga naman yun.
<laughs> Nagnongnong ka na lang kasi sinorkat mo Eh, hindi na Jose.
Sinorkat ka na.
Hindi na. Nongnong na. O, sige, mukha tayo para gumapo. Yoko. Yoko. Tingala. Tingala. Ganon. Yoko. Tingala. Yoko. Tingala. Yoko. Sige, yoko. Tingala. Tingala. Yan. Relax lang. Yoko. Tingala. Tingala. Hindi, pabaliktad. Ah. Buka mo yung buka. Ah.
Ah, buka.
Ah.
Ah.
Buka. Ah.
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 Ah. Ah.
Ah.
Ah. Sige.
Kita mo, 99% ka pang gagaling.
Yoko. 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 Tingala. Ah.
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 Ano pangalan ng kapatid mo? Ano pangalan niya?
Eh, po eh.
Ha? Ano pangalan ni ate?
Jonita.
Ha?
Jonita.
Donata?
Jonita.
Jorita.
Dorita?
Jo.
Jonita.
Bigkasin mo na tama ah. Pangalan ng anak mo?
Patis.
Ha?
Patis po.
Ano?
Patis po. Patis.
Ano?
Patis.
Padis?
Patis.
Ah, ano pangalan mo? Padis talaga?
Francis.
Ah, Francis.
Po.
Ano sabi mo?
Patis.
Ah, natatawa eh.
Tatawa, tumatawa. Kasi, ano mo?
Yoko. Tingala. Ganun. Yoko. Tingala. Ganun. Tingala, tingala, tingala.
Yuko. Tingala. Yuko. Tingala. Yuko. Tingala. Ito ang mahirap na trabaho, ang lymphatic therapy sa leeg.
Yung dyan talaga, no?
Andito kasi lahat. Speech box, lahat yan. Sa kidney part, sa head, sa brain, lahat ng organ, nandito lahat yan, connected.
Nakakonect lahat, no?
Oh, hindi yan basta-basta ginagalaw ng hindi marunong kasi nakakamatay yan kapag hindi tama yung pag-aayos.
Oo.
Oh.
Tayo mga manghihilot nga, di nila ginagalaw yan.
Bawal ho yan galawin.
Kahit yung sa batok, no?
May aral po yan eh. Oh, straight mo yung paa mo. Straight. I-adjust lang natin ha para hindi ano yung katawan. Inhale. Exhale. Blow. Huwag mo kontrolhin. Yuko. Tingala. Yuko. Tingala.
Gagaling pa to. Pag gumaling to, uwi talaga kami ng Bicol.
<laughs>
Oo. Mamumundok na kayo. Maghanap ka ng babae. <laughs> Wag na.
Wala.
Wag ha?
Wala eh. Wala.
Saan kayo sa Bicol? Ano pangalan ng lugar niyo sa Bicol?
Bayad ako.
Bayan?
Bayad na.
Saan doon?
Barriada.
Saan doon?
Bayad na.
Vera?
Bayad na.
Barriada. Barriada.
Barriada?
Abo.
Saan ba yun? Legazpi?
Depo, depe.
Sa?
Depe.
DFA?
Depe.
DSP.
Ako, tenga ko ata yung may problema. <laughs> Therapy mo nga ako, tenga ko ata yung problema na.
Bakit?
Tingala.
May gumagalaw?
Yako. Tingala.
Masakit ang tenga mo?
O, ikaw rin, may tenga ka rin. Yoko.
Sumasakit ang tenga.
Tingala.
Baka may ano nakapasok. Para sakit makikita mo.
Yoko. Tingala. Yoko. Tingala.
Relax lang, relax lang.
Yoko. Tingala.
Relax mo lang.
Mag-relax ka lang. Ganun ka. Ganun.
Gumagalaw kasi pumasok sa tenga.
Ganun. Hindi mo yun ikaganyan yung kamay, yung ulo mo. Ganun.
Relax mo lang, relax.
Ganun, oh. Yan. O, ganun pa. Ganun pa. Ganun. Sige.
Masakit po. Masakit.
Oh, sige, ganun mo lang siya. Ganun.
Sige lang, ganun natural yun.
Dali, ganun lang. Sige lang.
Kasi inaano yung ano mo.
Ganun. Gumanong ka. Wag mo.
Huwag ka muna tumawa, huwag ka tatawa.
Ang hilig niyang ano, mahilig siyang nakaganon. Kaya yung speech box niya ho, nakaipit.
Yun nga. Yun, oo, to yun.
Gaganon ka.
Lagi siya nakaganon, no?
Tabi niyo ito, tabi niyo yan.
Lagi siya nakaganon, no?
Kaya nga, yuko. Tingala. Ganon. Yuko. Tingala. Inaayos ka, kaya magpaayos ka. Oh, gusto mo ba magsalita ng malinaw? Ha? Sagot.
Opo.
Oh. Sa anong lugar nyo rito?
Abel.
Ah, yun. Okay na.
Ay, maganda-ganda yung salita niya ng Abel.
Maganda ka na. Ilang taon ka na?
Kanina yung Abel niya, kinain niya.
Abel.
Ilang taon ka na ngayon? Nakalimutan mo. Kailan birthday mo? Oh, naintindihan ko na.
December 13.
Saan ka pinanganak?
Gule pete.
O, yuko, yuko, yuko. Tingala. Tingala ganon.
Naiintindihan ng salita niya, no?
Yuko. Tingala. Tingala. Left. Yuko.
May kasunod pa yun sa isang linggo ulit.
Tingala. Mm. Saan ka nagtatrabaho dati?
Ano, Godzilla? Tao.
Saan ka nagtatrabaho dati?
Kaya bayaw.
Si anong work mo doon? Anong work mo? Driver? Ano? Nagbubuhat?
Electrician po. Electrician. Electrician.
Ha?
Electrician.
Ah, electrician.
Opo.
<laughs> Naintindihan ko na ngayon. <laughs> Oh, sige, sige, sige. Sige, kanina eh, kinakain mo pa eh.
Yung paa mo. Yung paa.
Yoko. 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 Tingala. Huwag kang tatawa.
Huwag ka naman tatawa. At inaano yung ano mo?
Ganon. Yoko. Tingala.
Yung mga join mo.
Ganon. Liyad. Huwag ka, tabingi ka lumiyad.
Sige, taas pa. Taas, taas.
May inaayos tayo, kuya. Oh, yoko. Tingala.
Lihat.
Ganon. Liyad.
Tingala.
Ang ganda ng leeg ng anak mo, oh. Tapos ikaw, yung leeg mo, tabingi. <laughs> Inaayos natin eh.
Angat mo ganun, angat mo ganun, ganun.
Angat mo.
Ganon. Tingala.
Gusto mo naman eh.
Tingala. Tingala.
Sige, yan.
Yoko. Tingala. Sige.
Huwag tatawa.
Huwag ka tatawa.
Huwag magtawa.
Delikado to. Delikado yung hinahawakan ko. Stand yan ng ulo. Yoko. Tingala.
Tingala.
Ganon. Yoko. Tingala. Yoko. Tingala. Bakit ka na-stroke?
Ako po alam mo.
Ano nangyari sa'yo nung unang pag-stroke mo? Sige, sabi ka.
Dapat ko po.
Ha?
Dapat ko po.
Nag?
Dapat ko na.
Tapos, kwento. Ikwento mo. Na-ospital ka ba?
Hindi po.
Ay, hindi ka na-ospital?
Po.
Ilang taon na yung stroke mo?
Ano ang pagtawag ng Tagalog yan?
Ilang taon na? Ilang taon ka na nakakaganyan?
Wala sa ano po.
Ha?
Dalawang taon.
Ah, kanino ba to?
Ay.
2 taon na.
Hindi mo kay tito mo.
Oh, very good.
Buksan mo na.
Naiintindihan na kita. Oh, ngayon ha, mag-aral magsalita ng magsalita, mag-practice, maging marites ha. O kaya magkakanta ka sa ano, Star Maker, magkakanta ka sa YouTube, ha? Para bumilis yung pagsasalita mo. Hindi pwedeng nakatahimik ka lang at saka nakangiti, ha? Okay ba?
Opo.
Tapos maglalakad ka, stretching, exercise dito sa bahay. Pag umuulan, wag lalabas, no? Bawal alak, bawal sigarilyo. Hindi naman nag-aalak sigarilyo.
Dapat ko na eh.
Hmm?
Dapat ko na.
Ah, hindi ka nag-inom.
Opo.
Very good. Eh, bakit na-stroke mo pagod?
Dati.
Lakas ng inom dati niya.
Ha?
Lakas ng inom.
Ah, dahil sa pag-iinom.
Dati, pero
O kaya inom pa more.
Sigarilyo pa more.
Sigarilyo pa more para ganyan ang itsura nila. Marami kayong candidate sa ganyan, no? O kaya mong magbihis mag-isa.
Opo.
O sige nga, magbihis ka nga mag-isa. Sige, buhatin mo yung sarili mo para hindi ka na bubuhatin mag-isa. <laughs> Siya. O, sige, tumayo ka mag-isa. Hayaan mo na siya kumilos mag-isa.
Ay, damit mo.
Oh. Asan ba damit niya? Ah, ito. O, sige nga, suotin mo. Tawa talaga siya ng tawa, oh. Masaya siyang na-stroke. Alam mo, sobrang taas ang alcohol mo sa katawan kasi sobrang pula ng iyong nakikita kong ano sa, ano niya, dito.
Hindi, lahi namin yan.
Ah, talagang mataas ang cholesterol.
Oo. Pero yung papa ko, talagang pula-pula din talaga ang mga balat.
May nagpupula talaga kayo?
Ang mga balat namin, no, pula talaga.
Ah, okay. Pero mapula.
Natural yung balat namin na mapula.
Ikaw rin, namumula ka rin.
Sa mga lalaki, lalo sa mga lalaki, mapupula.
Ito, ikaw, tay, tumayo ka mag-isa ha, ikaw na lang. Oh. Titingnan ko yung tayo mo kung magbabaksak ka o hindi.
Yes, dito ka banda kasi baka tumumba. Nandiyan ka lang. Nandiyan ka lang.
Oh, ayos yung tuhod ha. Oh. Huwag magmadali.
Huwag kasi tatawa.
Huwag magmadali. Ayusin ang paa. Pag ikaw bumaksak, ewan ko lang sa'yo. Okay lang yan. Huwag mo na kunin yan. Huwag mo na kunin.
Wag na, wag na.
Tumayo ka diretso. Oh, ayos, ayos. Oh, lakad na doon. Oh, maganda na lakad niya.
Bakit ka tumatawa?
Masaya siyang stroke.